Alam mo guys, oh. Yung sariwa, oh, mata, oh. Malangoy, oh. <laughs> Oho. Tulingan. Yellowfin. Tuna to, tuna ha. Pagka may ano, tuna. Ayan, oh. Sa palikpik may yelo. Iba kasi yellowfin eh. Yung, ano eh, tambakol. Ito, ito, papagata ko mamaya ulit ito. Ito naman, iihaw ko to, tamban. So, ang ulam namin ngayon, guys, ay munggo. Munggo ba? Munggo ba ba, guys? Yan. Pakuluan natin ang gusto. Yan ang uulamin natin tanghalian ngayon. Okay, guys.